Magandang araw at update po tayo, mga kababayan, sa nangyari po sa Facebook page ng Philippine Coast Guard. Nako po, legit itong Philippine Coast Guard ha, mga kababayan po natin, dahil naka-blue check po. At nang binuksan po natin, dahil nakita po natin ang mga movies na sinishare po dito ay foreign movies, mga kababayan po natin, at hindi naman related sa trabaho ng Philippine Coast Guard. Kagaya nito, show some bikers a lesson. So 29 minutes ago, nagpost na po ng movie. Ayan na. Tapos, mayroon pang 1 hour ago. So, halos every 30 minutes po. Oh. Ay, ito, 7 hours ago. Ayan, nagpo-post siya ng mga bagong movies, mga kababayan po natin. So, this is foreign movies. So, obviously, at nahack na nga po itong Facebook page nitong Philippine Coast Guard. Mahilig siguro ni sa Netflix and chill ang hacker. Oh, so mga kababayan po natin, nagko-comments na, alam na agad nila na talagang na-hack na or pinasok na itong website nitong or Facebook page nitong Philippine Coast Guard. So pabaya round 2. Kaya nga, nakadalawang beses na ata ito. Baka hindi lang dalawang beses. Baka maraming beses na itong na-hack ang website ng Philippine Coast Guard, which is mainit pa nga ang issue dyan, mga kababayan po natin, kung saan na-discover po na itong Philippine Coast Guard ay may mga nakapasok pala ng mga Chinese national dyan sa loob. So hindi naman sa tinuturo natin na Chinese yung nag-hack nito, pero hindi natin na ma-deny na posibleng Chinese hacker ang pumasok dito sa Facebook page ng Philippine Coast Guard. Bakit gano'n na lang kahina po ano ang kanilang security? Philippine Coast Guard. So isa po sa tagapagbantay, parang ahensya ng ating gobyerno na tagapagbantay dyan sa ating karagatan. Pero mismong sariling Facebook page po nila na nagbibigay po ng update sa ating mga kababayan kung ano nangyari sa karagatan, lalo na ngayon sa mainit na usapan dyan sa West Philippine Sea, abay nakokontrol ng mga hacker, mga kababayan po natin. So kung may mga impormasyon na napaka-importante na nandyan sa loob ng Philippine Coast Guard, which is ang maka-access dapat ay mga opisyal lang or admin nitong Philippine Coast Guard, pero kung hacker ang nagkokontrol, eh napakadelikado po mga kababayan po natin. So sana po agad-agad maayos ito ng Philippine Coast Guard dahil dalawang beses na po ito, mga kababayan po natin. Sana hindi po ito <laughs> maulit sa round 3 o round 4 pa. Eh, mukhang kabisado na ng hacker at talagang <laughs> kung titingnan po natin, puro Netflix ang kanyang pinopost na mga movies, foreign movies. Kaya ayon sa isang komentarista, ano ang gustong ipahiwatig umano nitong hacker. Eh, bakit ang kanyang title, Show Some Bikers a Lesson. So isa yan. Don't underestimate Steven Seagal. <laughs> Movie niya, The End of Two Bullies. So, stop bullying other before it's too late. So, bullying ang content niya, mga kababayan po natin. Women are meant to be loved, not to be bullied. So, bully po ha, bully ang kanyang pinakatopic dito. Never underestimate your opponent. Ano pa dito? The police bully others and the ending is funny. So, ito po ay malinaw na about bullying ang pinapahiwatig nitong hacker, <laughs> mga kababayan po natin ng Philippine Coast Guard. So mukhang may pinapahiwatig at kung ano man po ang ibig sabihin nitong hacker, eh dapat siguro malaman natin at dapat siguro isa publiko din ng Philippine Coast Guard sa taong bayan kung ano po ang intention nitong hacker at panay-panay na lang tinatarget ang kanilang Facebook page. So mga kababayan po natin, gusto nyo ba ng movies, foreign movies, magaganda o mano about sa bullying? Ayan, pasukin nyo na po ang website ng Philippine Coast Guard. So yan po ang ating update. Maya-maya mag-update po tayo kung ano po ang response at action na gagawin ng Philippine Coast Guard. Maraming salamat.